three, two, one, go! Dito na! Dito na! Shoutout kay Idol B J Faundo.
Hello guys, at ito na nga ang pinakahihintay natin. Pagpapatuloy na natin ang ating yayamanin serye. At yan si Luca. At nakikita niyo dyan si Idol B J Faundo, ay isa sa pinakamagaling na manlalaro ka-teammate natin yan guys sa Olivares at sa dati natin kasamahan sa Navy. Isang sundalo na siya ngayon guys, at isa siya sa naging marshal nung nakaraang FIBA. At nakita mo din suot niya guys, yan yung ipapalit niya sa atin. At excited ako kung anong magiging kapalit nito. Okay.
Ito guys, ito yung pinalit ni B J. B J Faundo. Okay, pamain na lang, pamain. Ano po ito? Medium to large. Medium to large.
Pamain.
Pamain na lang guys. Shoutout kay Idol B J Faundo. Idol, salamat. Alam kong, alam mo ba boss na ano, may ano to sa kanya, may sentimental value sa kanya to.
Wow.
Siyempre, minsan lang yung FIBA sa atin, tapos nandun yung mga N B A player. Pero pinagpalit pa rin niya sa atin to. Sinong gustong pumalit nito? P M nyo lang ako. Okay, one, two, three, go!
Ako si B J, pinagpalit ko ang t-shirt na to para sa goggles ni Eugene. Ah, alam kong kalokohan lang to pero sinusuportahan ko ang kalokohan niya.
Alam. Ilang beses mo ito ginamit? Walang laban-laban yan. Ito, ito, ito ba yung pinandikit mo kay Luka? Oo. Ay, may ano pala, pwede mo ibenta kay Boss Toyo.